Hello! Good morning everyone! Welcome to my vlog. For today's video guys, ay pakikita ko lang sa inyo yung ating Ilog Pasig or ating tanawin dito sa taas ng tower. So ganito lang yung aking matatanaw guys pag pumunta ako ng mga bawat balcony. Ang grabe ang lakas ng tubig. Yan yung dulot ng bagyong Enteng guys, na sobrang brown ng ating tubig. Dahil galing pa yan sa iba't ibang lugar. Yan siya. Water lily, nandyan parati yan sila. At patuloy pa rin yung ulan guys. Hindi naman gaanong malakas pero andyan pa rin siya. Pabugso-bugso ang ating ulan. Kaya masama pa rin yung ating panahon dito sa Maynila. Pero yung ibang school daw is mayroon ng pasok. So kahapon yung boss ko ay hindi pumasok. So today ay pumasok na siya. So malamang ay okay na. Pinapasok na sila. Kahit sila ay private na na kanilang pinapasukan sa opisina, ayun, pumapasok na siya. Kita ko sa inyo guys yung aking kapitbahay. Sinusundan pa talaga niya ako, hinahanap talaga niya ako. Saan na ba yun? Lucky, where are you, Lucky? Ayan guys, sa ilalim ng upuan. Nakasilip si Lucky sa ilalim ng upuan. Hinahanap talaga niya ako kung nasaan ako. Diyan yan siya. Nakapwesto. Silip-silip din sa sa baba para siyang correct. Nagmamasid din siya sa sa panahon na umuulan. Silip din siya ng silip. Ayan guys, lumakas talaga yung ulan. Hindi na masyadong klaro. Ayan o. So yan, focus ko lang sa ating Ilog Pasig. Yan. Medyo tumampihas na rin dito sa ano ko guys, kinalalagyan ko. So kailangan ko nang bumaba. Tumungtong pa kasi ako sa upuan eh. Sobrang brown talaga niya at maraming marami pa ring basura nakasama ng water lily.
Yan guys, yung ating panahon. Maulan pa rin kahit wala na si Enteng guys. Si Enteng ay nagbiyabiyahe na papuntang China. Pilit naman lalabas yung araw pero tinatalo talaga siya ng ano, ng ulan. Ayan na ang malaking kumpol-kumpol. Ang daming puti. Mga basura. Ah, grabe yung iba guys, parang hindi naman water lily, parang kugon, kugon. Yan oh, parang kugon, hindi lahat water lily. Tinangay na ng ano, baha. Magaling pa yan sa malayo. Tapos bukas naman is, or mamayang gabi, babalik na naman yan sila. Pabalik-balik lang kasi yan. So, yun guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ay, oh my gosh. Maraming salamat sa panonood ng aking upload. At silipin ko yan, silipin ko lang si Lucky guys ha. Kita ko lang sa inyo si Lucky. Kung nasaan siya. Nakatingin sa akin. Nakita ko sa salamin. So, yan guys. Lucky is here. Hi, Aki. Lucky, say hi to them. Hello! Nakatingin siya sa bangko na aking inupuan. Bye-bye, Lucky boy! Aking! Say hi! Tawa pa, tawa or aw aw. Naghalhal siya. Kahit walang init. Sinusundan mo ako dito? Hanap mo si Manang? Ah, thank you, Aking. Hanap mo si Manang? Hanggang dito na lang po, guys. Thank you everyone for watching. Bye-bye. Ingat-ingat.